Really... Turn left, turn left. Turn left. Dito na naman tayo. Kung ala. Ala. Tras mo. Tras. <laughs> Antene. It... <laughs> Ay, sih Turn left pala, turn left. Oh, ha. Dito. Bata. Ngingiit at ngingiit. Oh, ha, oh, ha, oh, ha. Oh, sentro ng ito ay sentro sentro ng Pandi Pandi Bulacan oha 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 o oh, di ba sentro ng Pandi Bulacan oh, oh, o yung Pandi yun oh, Pandi sikat yung Alpha Mart to yung ito Nag turn left naman yun. Mag turn left tayo dito tayo. Jiwaan. Oh. Dari itu Dari itu. Tang, tang, tang. Tang, Oh, pandi. Pandi bulihin. Oh. Panda. Panda bulakan. Besit ya, hati pandi ya. Pilih nak. Maliit ang pandi bulakan. Maliit lang yung ano, bayan ng pandi. Lulakaan maliit. Ito na yung surat tayo nung niya. tayo pandi ko lakam pandi makuantan to Jay bagbawang yung gasolina Right to there Traffic, traffic Sikit ng daan, grabe Saksak to Walang mintis, walang kulang Sakto lang yung daan ng daan Two way naman na eh Palagtas Saan to? Palagtas Palagtas ay, balagtas sa yun. Pandi Ayaya. Ah, okay. Okay, okay. Yung papuntahan ng farm. Pandi Bulacan.

O wow na nantang, nantang. Oh, tao wow nih? Flower, oh, wow Flower. Oh, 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 wow oh, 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 oh. Oh, oh. Diba, maraming salamat kasih royal royal crossing oh di toll gate ng Balagtas. Balagtas. Kagutan yeah. din. Mid-government sakit. Mid-yabang Mid natin to pagkayabang na na eh. Kagot ah. Deposit. Deposit to, na hindi na nakukuha. Deposit. Deposit bank ng mga ano. Ng mga traveler. Piyangero.

Kaya ng ginagatahan ng na naganata na San Fernando ngay, Pampanga yung binaya na nalil yun na beta? 289 jay Gana jay Ay, tayo, ka sa service ka Masa ting sa gipit ka Kwamita uh, San Miguel tapos si Equa si Bestia bueno, Miguel, hmm. oh, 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 ek -shi, ek -shi. Well, like, oh, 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 Meitu Manila Jateng Manila. Manila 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 Oke teman-teman saya Manila teman Oh Manila Manila Tara teman-teman guys, Manila

May ka sa ang na ang tayo iya Ay, basat ka eh Pinang guwa ka na Ka Tapos na nga pagparentaan Diyay kaslat, kasdi na ako, Rental dad eh

Babay na babay, babay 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 na babay, babay Babay Pinakamaluwang na toll gate oh, Ito yung pinakamaluwang na toll gate Opa, oh, opa oh. Dagupan Bagyo Oh, video din ang oh, video din <laughs> Video video, mga bata. Every 97.1 yes. Paso de Blas. Paso de Blas pala. Paso de Blas. Exit, exit. Exit na tayo. Paso de Blas. Oh. Ha? Oh, di diba guys? Oh, ayan ni eh, papuntang Maynila. Ayun oh. Maynila, yung yo yo. Wala na dito makita. Oh, ha. Oh, ganda rito. ngayon lang ako makapasok dito. Paso de Blas atin lo. Oh, ngayon lang ako rito, Hugo. Paso de Blas, Pugong. Pasok Paso tayo dito. Paso, paso. Paso, paso. paso tayo dito sa Paso de Blas Paso de Blas Oh, oh mga ate Nagsilakad sila mga ate Ayun lang, Paso de Blas Ano yung natin lo? Slotter Slotter natin yan? Slotter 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 Ate, diretso na. Diretso, mas malinis na. Tingnan, may salputan pala rin. I love, I love Paso de Blas. Ba? Paso. Paso. Paso ito, Paso. Paso de Blas. Paso de Blas. Dito palang Paso de Blas. choo choo ro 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 oh oh kaso di blaston kunuwel mexico ay valenzuela pa yung ang sa... Paso kaso di blast valenzuela city maluwang ang valenzuela ah blast oh kaso oh, kaso sa butas ito yung paso de 14 ito pala ang paso 15 oh oh, oh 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 paso de 14 paso de blas. paso paso de blas.